Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 4 ng Dallas Mavericks at ng Los Angeles Clippers. Lamang ang Mavs 2-1 at out sa game na ito ang two-time Finals MVP Kawhi Leonard dahil sa muling pamamaga ng kanyang tuhod. Si Amir Coffey muna ang papalit sa kanya sa starting five ni Coach Ty Lue. Bad start para sa Dallas Mavericks at quick start naman para kay Harden at Paul George, habang si Doncic naman ay agad nga na nagtala ng 2 fouls sa first 4 minutes ng game. Paglabas ni Luka ay mabilis na lumobo ang lamang ng Clippers sa 14 points. Magkakasunod na 3 points ang ginagawa ng Clippers, 8 of 11 to be exact sa first quarter. Tatlong timeout kaagad sa first quarter ang nasunog ni Jason Kidd at nabaon nga ng Clippers ang 23-point lead sa dulo ng unang quarter sa score na 39-16 at 16 points na din kaagad si Paul George. Kinakandado nga ni Terrence Mann si Luka Doncic at tila ba replay nga ito ng Game 1 kung saan impresibong performance talaga ang pinapakita ng Clippers. Frustrated na din si Doncic at nabigyan nga siya ng technical foul. Sa second quarter ay si Harden naman ang nagpapaulan ng 3 points at lumobo na sa 31 points ang tambak ng Clippers. Ganun pa man, late second quarter run ang ginawa ng Mavs sa pangunguna ni Kyrie Irving upang maibaba sa 17 points ang lamang ng Clippers patungo sa halftime. 26 points na si Paul George on 6 of 9 shooting sa 3 points at 18 points naman si Harden on perfect 4 of 4 shooting sa labas. Sa third quarter naman ay napako na nga sa 26 points si Paul George matapos niya na gawin ito at tuloy-tuloy lang nga ang run ng Mavs at mainit pa din ang kamay ni Kyrie Irving. Nabaliktad na nga ang momentum ng game na ito at naibaba ng Mavs ang lamang ng Clippers sa 2 puntos. Fourth quarter naman ay sumagot ng 8-0 run ng Clippers, ganun pa man 12-1 run ang ginawa ng Mavs at naitabla ang game sa 3 points na ito ni Doncic at nakuha nga nila ang lamang mula sa 5 straight points si Kyrie Irving. Subalit clutch baskets nga ang ginawa ni Paul George at ni James Harden dahilan upang maitabla ng Clippers ang series na ito. 33 points, 7 assists si Harden at 32 points, 8 assists naman kay Paul George. Sa Mavs naman ay 40.6 rebounds si Kyrie Irving at 27 points, 10 rebounds, 10 assists si Luka Doncic. Ngayon ay tumungo naman tayo sa tapatan ng Philadelphia 76ers at ng New York Knicks. Ang series na ito ay may standing na 2-1 in favor of Knicks patungo sa Game 4. Magandang simula ng Sixers sa pinapakita. Agad na nagtala si Embiid ng 10 points, 5 rebounds and 4 assists sa first quarter. Ganun pa man ay medyo nanlamig nga siya sa second quarter habang si Jalen Brunson naman ay napakaganda ng nilalaro. Kaya naman ang biggest lead ng Sixers sa 12 points ay naibaba ng Knicks sa 2 points patungo sa halftime. 49-47 ang score. 14.7 rebounds, 5 assists si Embiid at 13 points kay Maxey. Habang sa Knicks naman ay 23.7 assists si Jalen Brunson on 10 of 15 shooting sa field at 8 points, 9 rebounds din kay OG Anunoby. Ang missing factor nga so far para sa Knicks ay si Donte DiVincenzo na wala pa ring puntos. Sa third quarter naman ay gumawa ng 8-point lead ang Sixers ngunit nagkasagutan si Embiid at Brunson dahil dito. Mas ginalingan lang nga ni Brunson ang kanyang performance matapos ito mga kaibigan. Talagang nagiinit nga siya at nagtala ng 15 points sa quarter na ito dahilan upang mabaon na ng Knicks ang 1 point lead patungo sa fourth quarter. At Ang tindi nga ng effort na pinapakita ng Knicks, magkakasunod na offensive rebounds nga ang kanilang nakukuha, 17 to be exact. At sa huli ay take over mode na nga si Brunson, mga kaibigan, at binigay niya sa Knicks ang 3-1 lead sa score ng 97-92. 47 points, 10 assists si Brunson on 18 of 34 shooting sa field, and the rest of the Knicks ay 50 points lamang. May chance ang Knicks na tapusin ang series na ito at umabante sa second round next game.